Ayan. Ito po ang aking altar, guys. Ang mahal na Panginoong Jesus. Ayan, malaki po ang kanyang larawan. Ito po ay itinapon doon sa simbahan na malaki sa Barcelona, guys. At pinulot naman. Tapos ibinigay at iniregalo sa akin, guys. Ayan, no? Napakaganda, ang laki-laki. Tapos ito po yung aking altar. Yan, dyan po ako nananalangin, guys. Ayan. Yan, sila po ang mga gumagabay sa akin. Ito po si Mama, si Papa Jesus na napanaginipan ko, guys. Eh, siya po si Papa Jesus na nagpakita sa panaginip ko. Tapos si Mama Mary din. Yan, si Mama Immaculada dito sa Europe. Siya po yung ano, ito po, guys. Si Mama Immaculada. Siya po din yung nagpakita sa panaginip ko. Yan, sila po ang mga gumagabay sa akin. Ayan. Sila-sila din lang po. Saka si Mama, yan, si Mama Lourdes. Ayan. Ito, guys, ang munting altar ko. Yan, dito po ako nananalangin, guys. Yan. Thank you, Lord.